Ba?
May dito, May. Bagyong ano, paalam?
Ondoy.
Ondoy.
Oo.
Ito na.
Ready, go.
Ah, magandang umaga po sa ating mga taga-subaybay, kasama mo, Mel. Ah, kasalukuyan ako ay nasa panulukan ng Cainta kung saan nagaganap ang isang malakas na bagyo na ang pangalan ay Onyong. Sa kasalukuyan, tina...
Ondoy.
Ondoy. Sa kasalukuyan ay tinataasan ng PAGASA ang signal number three para sa mga lalawigan ng Bulacan, Rizal, Cainta, Batangas, at sa signal number two naman sa Manila. Ang kasamang Mel, sa ngayon ay napadayanan ko pa ang mga ulat na kung saan ay magsususpende ng klase ang DepEd. May lami. Ito, sa kung nakikita nyo sa aking harapan ay isang napakalakas na ulan kung saan nagaganap ang isang bagyong Onyong na nananalasa ngayon sa ating na nananalasa ngayon sa ating bansa.
Pinakita ko lang baha. Ondoy. <laughs> Bao ina mo.
So mga kaibigan, ang lakas ng ulan at may hangin dala ng bagyong Onyong, sa kasalukuyan ito ay may hangin na three hundred forty-eight per hour.
Ondoy. <laughs> Ondoy sabi. <laughs> Sa maning reporteran niyo eh.
Ayun.
<laughs>
Kunyari, tatanungin mo, kasama Mel, ano ang lagay ng panahon? Ano ang lagay yan?
Ah. Oh, kasamang Jane, kasamang Pablo.
Kaya kaibigan, nakikita niyo sa harapan.
Ah, gaano na ba kalalim ang baha dyan?
Um, medyo malalim na, Mel, kaya maabot na sa kinatatayan hanggang tuhod.
Patingin? Ay, gosh.
Kung mapapansin niyo sa aking likuran, nagkakaisa ang mga Pilipino kung ganitong tag-ulan, samang Mel.
Oo nga. <clears throat>
Ayan lamang aking ulat, magbabalik ako pati baka pagkalipas sa ilang paalala. Back to you.
Okay.
Ay, yan na, dito
Ikaw naman, may mag-report.
Ano?
Mag-report ka naman. Ikaw mag-report.
Ano? Kamay.
Ikaw.
Hindi ako marunong.
Sige na ba? Kunyari lang. Practice. Ay, naunsa man ni siya, oh. <laughs>
Meron na lang.
Tira na. Butas na.
Ikaw muna. Pakita ko muna yung baha natin. Dito, sa loob ng bahay, baha na din.
Ah, report ko ulit. Kaya, sabi ba?
Punta tayo. Ito bang
Ang magandang
Bahay nyo? Sige, go.
magandang umaga muli sa mga taga-subaybay ng ating Kapuso G M A Network. Kasalukuyan ako ay nasa lugar kung saan uh, ang isang bahay ay pinasok na ng baha. Nandito po kami sa lugar na ating kasama si Ruth Mulyakong.
Kulyangong.
Kasalukuyan ay nalalaman sila ng bagyo, bagyo Ondoy.
<laughs> Ondoy.
Ang mga kaibigan, ayon sa PAGASA, ang bagyong ito ay magpapatuloy pa hanggang bukas. Kaya malamang inaasahan natin na mas matindi pang baha at ulan na darating sa ating bansa. Kaibigan, humihingi na rin po kami ng tulong sa mga kinaukulan, lalo sa ating mahal na Pangulong G M A, na kung saan um, nawa ay magkaroon ng kaagad na state of calamity pagkat ang mga kababayan natin ngayon ay naghihikaos, walang makain, walang mabilan, may pera po mga kaibigan. Kaya lamang at, at ako ay mag-aantabay pa sa mga susunod na kaganapan sa lugar kung saan ay nagaganap ang malakas na bagyo.
Ano?
Meron?
Anong kinain nyo ngayon? Inal
Amel, ayon sa aking mga nakausap, sa mga na nandito sa, sa lugar kung saan na uh, binabaha, uh, tuyo at noodles lamang po mga kaibigan ang kanilang tanghalian sa araw na ito.
Oh. Ngayon, wala na kayong magawa dyan dahil baha eh.
Ah, uh, sa kasalukuyan, walang magawa ang tao kundi maglimas at maghagilap kung saan sila maghanap ng tutulugan mamayang gabi, Mel. Kailan niya ako nag-report kita rin.
Agad. Ako sa... Hindi.
Mula po sa pinakamalakas na himpilan ng D Z R H, ito po si James Laro.
Tingnan mo yung bandang likod bahay, sabihin mo.
Ito mga kaibigan, uh, sa likod bahay kung saan na, uh, tingnan niyo mga kaibigan, oh, ayan, oh, ayan mga kaibigan, oh, puno na po mga kaibigan, puno na.
Pumasok ka. Labahan.
Hindi na po maawat ang bagyong Onyo, kung saan uh, marami na po ang nap- napapurwisyo ng bagyong ito mga kaibigan. Para sa kinaukulan sa mga rescuer, nananawagan po kami na magpadala ng mga rescue rito pagkat maraming bata po ang pwede mapahamak anytime, yan.
Ah, ang galing mo pare ah.
Saan niya?
Tanawa ra gud oh, baha na kaayo ba?
Pero lasan?
Yan si tatay.
Baha na ito.
Ah, kaway ka tay, papadala natin sa Amerika. Tay. Tay.
Ano rin?
Ang alin? Tingin kayo.
Oo.
Amerika. <laughs> Saan pwedeng umihi dyan na lang?
Pero dati kay finish niya.
<laughs> Saan daw pwedeng umihi? Sabi ni Maymay.
Doon sa C R O. Doon siya sa ramay pinto.
<laughs> Ay, ayoko. Naiihi na rin ako. Hindi, ganyan na lang. <laughs>
Saan ba? Doon sa taas, kuha ka ang lola. <laughs> Ano?
Dati binabare, hindi binabayan, bakit yun?
First time. Sobrang lakas talaga ng ulan.
Tayo. Tayo, tayo. Ay!
Yan yung horror na hagdanan.
Wala ano, sino mo? Wala na, malaki na to, putang ina. Nure, paabutin natin, ball, patay na yung report.